Kilala ba ninyo si Trillanes? Anong ginawa ng putang ina niya? Di ba nagrebelde? Diyan sa Makati, nagwarawara ng mga baril. Nagmarcha doon, inagaw yung Peninsula na hotel. Nagbarricade doon. Pagdating ng pulis, ang mga duwag ng ulol, nagsurrender kaagad. Tapos naging senador, akala mo nagmamakalinis, ang gago. Nagkokolekta yan sa mga malalaking negosyante. Parang yan lang ang abogado na hindi abogado. Abogado may retainer yan. Totoo yan. Ang mga malalaking negosyo. Natatakot sa kanya. Pakaduwag ng putang ina, matakot kayo. Pagdating ng pulis, surrender ka agad. Akala ko ba makipagpatayan ka? Ang una, sino ang sunod? De Lima. Gusto ako ipatanggal. Anong ginawa? Yan ang tragedy, sabi nga nila eh. The tragedy is, siya yung Secretary of Justice. Hawak niya yung prisuhan. Siya mismo went into trafficking. No bail yan. Kaya sige sulat, sige mura sa akin. Ayaw pang admitahin ng free advertisement ng siya sarili niya. Sabi niya, "Hindi yan ako." Pero yung aso na palakad-lakad doon sa tabi ng kama, yung aso niya, yung dala-dala niya kung magpunta siya sa labas.